Uh, Filipino foods. Tignan natin. Ang may-ari daw dito, Lebanese. Titignan natin yung menu nilang bulalo. Kapogi, titikman po natin yung bulalo.
أيوه.
Bul Restaurant. If you like to try his bulalo, come and visit here, here in Hamra. Titikman po natin yung
And you can sing and
menu niya. Mainit po mga kapogi. Ito, masarap. Ito yung hinanap ko para lang tayong nasa Pilipinas kumakain ng bulalo.
you want patis?
Wow. Sarap.
Someday.
Mm.
Full menu someday.
Masarap po. Kuhang-kuha niya po ang lasa ng Pilipinas. Ito yung unang subo, unang kagat mga kapogi. Kung gusto niyo, you want to try this bulalo, come and visit here in Hamra. I'm Liner. Mmm. Malambot. Tamang-tama. At ito pala ang may-ari mga kapogi. Ito, ito. Si Mister Mister. Thank you, Mister.
Welcome. Welcome, welcome, welcome.
Kung gusto niyo kumain, tignan yung ulam dito. Ang sarap, the best. Yung karne niya, ang lambot. Hindi mo na kailangang kagulin, hindi matigas. It's so very soft. At ang soft niya, grabe, ang init. Busog talaga ako. Thank you.
Thank you.